Kumusta? Nandito tayo para himayin ang ilang sipi mula sa aklat na The Mission Mandate. Medyo um, provocative yung central na ideya nito eh.
Oo nga.
Sinasabi kasi na hindi lang daw basta isang option ang pagtatatag ng bagong simbahan, yung tinatawag na church planting.
Aha.
Ito raw mismo ang pinaka-efektibo at uh, biblical na paraan para masakatuparan yung Great Commission.
Oo, at yan mismo yung core argument ng material, di ba? Hindi lang siya tinitingnan na parang isang strategy lang sa dami ng pwedeng gawin.
Tama.
Ang argumento, nakaugat daw talaga to dun sa utos sa Matthew twenty-eight, yung humayo at gumawa ng alagad. At ito raw ang pinakamalinaw na pagsasabuhay nun.
Okay, so bakit nga ba ganito katindi yung argumento nila? Ating sisirin yan para sa inyo.
Sige, unahin natin yung pag-unpack sa Great Commission mismo ayon sa source.
Okay, sige. Ang sabi rito, hindi lang daw ito tungkol sa, alam mo na, pag-invite ng mga tao one by one.
Hindi lang recruitment, kumbaga.
Oo, hindi lang ganon. Mas malawak daw. Tungkol daw ito sa pagbuo ng mga komunidad ng pananampalataya.
Ah, yun yung keyword, community.
Oo, mga lugar kung saan yung mga bagong mananampalataya, hindi lang sila basta sumali, kundi um, inaalagaan sila, natututo, nahuhubog talaga.
May discipleship process na nangyayari doon sa loob ng community.
Eksakto! At ang pinakamabisang paraan daw para mabuo tong mga ganitong komunidad.
Ayun na nga, pagtatatag ng mga bagong lokal na simbahan. Yan daw yung pinaka-natural na structure para dyan.
Pero bakit hindi na lang palakihin yung mga existing na simbahan? Di ba mas madali yon?
Ah, magandang tanong. At yan mismo yung tinutugunan ng source. Ang sabi nila, may mga practical na limitasyon kasi yon.
Limitasyon tulad ng ano?
Halimbawa, ang hadlang na um, pangkultura o kaya geographical, mahirap daw i-overcome yon ng isang malaking sentralisadong institusyon lang.
Okay, gets ko?
Binanggit pa nga nila yung example sa Southeast Asia. Nung nag-shift daw yung focus mula sa pagpapalaki ng isang malaking regional church, papunta sa pag-multiply ng maraming maliliit na fellowship sa mga baryo.
Ah, mas naging localized.
Oo, at pinamumunuan ng mga taga roon mismo. Mas naging effective daw yung pag-abot kasi mas contextualized.
So ang diin pala nasa multiplication, hindi lang basta addition.
Tama, multiplication yung pagpaparami ng simbahang may kakayahan ding magparami pa, hindi lang yung simpleng pagdadagdag ng miyembro sa isang existing na.
Parang yung analogy mo kanina, yung business, hindi lang nagdagdag ng customer, nagbukas ng bagong branch.
Parang ganun nga, may sariling potential to grow and replicate yung bawat branch.
At itong idea ng multiplication, kinoconnect din daw ng source kay Apostle Paul.
Oo, si Pablo. Kasi yung pattern daw niya, hindi lang siya basta nangaral tapos alis na.
Anong ginawa niya?
Ang goal daw niya talaga ay mag-establish ng mga simbahan na um, self-sustaining, kayang tumayo sa sarili.
Tapos pinamumunuan ng mga local leaders.
Oo, ng mga taga roon mismo. At may potential din yung simbahan na yon na magsimula pa ng iba. Ginawa niya to strategically sa mga key cities noon.
Ah, kaya pala mabilis kumalat yung Kristyanismo noon.
Yon ang isang factor, ayon sa source. At yan yung tinatawag nilang incarnational mission.
Incarnational. Parang pagkakatawang tao.
Oo, parang ganun. Pagkakatawang tao ng ebanghelyo sa bawat kultura at konteksto. Hindi ka mag import ng foreign structure na baka hindi bagay doon.
Okay.
Instead, ia-adopt mo, iuugat mo sa komunidad, at ang mga leader galing din doon. Yan daw yung model ni Pablo.
Pero teka muna, baka ang dating nito sa nakikinig, parang pang-apostol lang to o pang full-time pastor o misyonero lang. Paano yung karaniwang mananampalataya? May papel ba tayo dito?
Ay, napaka-importanteng tanong yan. At sinasagot din yan ng source. Binabanggit nila yung konsepto ng priesthood of all believers.
Ah, yung galing sa First Peter.
Oo, yun nga. Ang ibig sabihin daw nun, lahat ng mananampalataya ay may direktang access sa Diyos at may bahagi sa kanyang misyon. Hindi ito exclusive sa ilan.
So, hindi lang mga professional ang pwedeng gumawa nito.
Hindi raw. Lahat tayo. Sabi sa source, merong tinatawag na sphere of influence.
Sphere of influence.
Oo, yung mga lugar at tao sa paligid natin, trabaho, pamilya, kapitbahay, eskwela, mga hobby group, kahit online.
Okay.
Dito raw sa mga spheres na to, pwedeng magtanim ng tinatawag nilang seeds of hope, mga binhi ng pag-asa.
Kahit sa maliliit na paraan.
Kahit sa maliliit na paraan. Ginamit pa ngang example si Lydia sa Acts sixteen, di ba? Mangangakalakal siya, ordinaryong tao.
Oo, naalala ko yun.
Pero nung naging Kristiyano siya, yung tahanan niya, yung network niya, ginamit niya. At yun yung naging simula ng simbahan sa lugar niya.
Wow! So, kahit sino pala pwedeng maging instrumento.
Exactly. Gamit kung anong meron ka, resources, influensa, oras.
So, kung isubod natin lahat to para sa sumusubaybay, ang pinupunto ng mga C P na ito mula sa The Mission Mandate ay ito. Ang pagtatatag ng simbahan, hindi lang siya isang strategy sa mission.
Hindi lang isang item sa checklist.
Oo, para sa author nito, ito raw ang mismong puso ng misyon. Sinasabing nakaugat daw sa Biblia, napatunayan na raw sa kasaysayan.
At nakatutok sa pagpaparami na akma sa bawat kultura.
Ito raw ang pinakamabisang paraan para yung mensahe hindi lang marinig, kundi magkahugis, mabuhay talaga sa bawat komunidad.
Ayun, malinaw yun.
At bilang pangwakas na hamon sa iyong pagninilay, base sa lahat ng napag-usapan natin, kung totoo nga ayon sa material na to na ang multiplication at local leadership ang ilan sa mga susi, anong maliit na binhi ng pag-asa, gaano man kaliit sa tingin mo, ang kaya mong itanim o suportahan dyan mismo sa iyong sariling sphere of influence?
Mm. Hmm, magandang tanong yan para pag-isipan.